Kunting tips lang po mga ka-farmers kapag tayo po ay nag-spray ng mga uh, insecticide po sa ating mga halaman o dito po sa ating talungan, no. Uh, lalo na po sa panahon na tag-ulan na kailangan po talaga natin na mag-spray. So kapag nag-spray po naman tayo ka, uh, pag nag-spray po agad tayo at mauulanan, no, sa, uh, masasayang lang po mga ka-farmers yung ating insecticide at dahil uh, babanlawan po ito kaagad ng uh, ulan. So ito po yung uh, konting tips lang po mga ka-farmers, no, na uh, kapag kailangan na po talaga natin mag-spray na kahit na umulan-ulan, na pakonti-konti lang, yung hindi talaga yung asin na bumubuhos mga ka-farmers yung ulan, no. So ito pong APSA eighty yung uh, ginagamit ko po mga ka-farmers sa uh, pag-spray. So hinahalo ko po ito sa uh, insecticide. So kaya halimbawa uh, kakatapos ko lang po mag-spray ngayon, maya-maya uh, uulan na, uulan. So pakunti-kunti lang na ulan, no, hindi yung ibig sabihin na buhos na buhos talaga. So kumakapit po yung ating insecticide sa ating talong dahil po dito sa sticker na to. Uh, meron din po kasing isa na home stick. So ito naman yung APSA, mer medyo may kamahalan lang po siya mga ka-farmers, pero uh, tipid lang po siyang gamitin dahil uh, Uh, gagamit lang po tayo ng uh, five milliliters sa sixteen liters na knapsack sprayer. So ganun lang po katipid itong APSA. So ito na uh, first time ko itong nagamit. So maganda siya mga ka-farmers, no. Nirekomenda lang ito ng kaibigan ko na si uh, paring Ronas. So nag uh, may so nagtatanim din siya ng mga talong. So ito uh, bumili ako nito. So maganda. So halimbawa uh, papatak-patak mamaya yung ulan, so safe itong uh, insecticide na inispray natin sa ating talong dahil uh, nakakapit po siya ng mabuti. So hindi po mabilis na mahugasan dahil nga po sa APSA eighty na yan na ginamit nating uh, sticker sa ating talong. So yun lang po mga ka-farmers, no, ang kunting tips na sinishare ko po dito sa uh, ating pag-spray sa ating talungan.